Good morning mga katribo. Ayan, gis na nag-ano tayo, breakfast. Ayan yung ating panligaspi tsaka kape. Tapos yung, yung Codie, yung kinakain ko. Busog na siguro yun. Nag-ano tayo, nag luto ng, ng kanin. Meron pa naman ako dyan sa ref, kaso kunti na lang. Ayan, si Kuya Dipot, oh, linipat ko na rito. <laughs> Comfort, ano na, na, komportable na. Busog na, may tubig, ayan oh. <laughs> Good morning, Codie Pot. Good morning na, good morning. Good morning na. Ay, yeah? Really done? Ay, good boy talaga. Ay, there's a lot of ants there. Buboy ko, oh. A lot of ants. Walisin natin kasi nag-, kumain nga siya dyan ng cookies. Tapos, nag-harvest tayo ng ano. Ang dami na kasi kailangan harvestin itong ating kangkong, oh. Tataba na bagay yan, oh. Ang ganda talaga ng may tanim-tanim kasi hindi ka nabibili. Ayan, ang lalaki ng dahon. So, kakatuwa. So, ang dami kong nakuha. Yan dyan, may tomatoes din dyan sa baba na yan. Ayan, oh, malaki na rin. Mga malaki na rin yung ano dyan, oh. So, ano ba yun? Dyan. Basta na andyan. <laughs> Yan ang gaganda ng ano. Tapos, ito yung ating harvest tsaka yung pechay. Sayang kasi kung hindi ko aanuhin. Pwede naman gistim. Ayan, oh, yung pechay natin. Tapos ito yung kangkong, oh. Dami. <laughs> Kaya ito na lang, oh. Hindi na binibili, hindi na bibilhin sa palengke. Ayan na, yung mga ano lang yan eh, yung mga kumuha doon yata yung kapatid ko sa ano. Tapos yung mga tangkay, itinanim ko dyan. Ano na nga lang. Maglago, nakakatuwa, oh. Hindi na natin bibilhin. Mapagod, mainit kasi mag-harvest ko. Ayan yung ating mga sili, may mga bunga na yan. So, ayan. Ganda ng may mga tanim-tanim. Ayan, oh. <laughs> Sarap ng ano, oh. Ay, walisan ko pala yung mga langgam dyan. Okay. Later. Ayan, guys. Isigang natin itong ano, Baka. Lahat yan laman. Iano ko sana yung iba. I, ano, lutuin ng tuyo. Kaso, ang init. <laughs> Tapos ang tubig, ang init, tanghaling tapat kasi. Parang pangkape itong tubig, oh. <laughs> Wala kasi tayong ano, uh, sarili, sariling line. Kikikabit lang tayo kaya expose yung ano, um, hose dyan sa labas, yung itim. Kaya ang init talaga. <laughs> Very, very hot water. So ito ano natin, ito lang siguro ang ano kasi ang dami oh. Sa bagay pag nag ano na to, nag naluto na medyo mag-aano na yan. Magliliit na, ayan oh, ang init ng tubig. <laughs> So ayan, ano yun natin, sigang natin. Ayan, pinapakuluan na natin yung ating karne dyan. Sabi ng kapatid ko yung last time na nagluto ako, dapat daw hindi sinasabay yung sibuyas. <laughs> Pinapakuluan muna. <laughs> So pakuluan muna natin yan. Ayan yung sibuyas natin. Tapos ito dito, oh, naku, maluluto na yung ano sa init ng ano, tubig. Tapos habang nag-ano tayo, papakulo. Ano kaya, bigyan natin ng vitamin si Codie. Para maubos niya yan. Yan doon, naghihintay na doon. Ayan. Inano ko yung ano kasi, um, hindi, kalahati na, so hindi na na, naaano ng ano. So linalagay ko muna sa cup. So tingnan natin si Codie. Ito kasi dito, oh. Nandiyan siya nag-aano. You want your vitamins? Huh? You want your vitamins? Ang breezy naman dito. Ewan ko, oh. Mm-hmm. Ay. Gusto gusto niya kanyang vitamins. Ay. <laughs> Ang galing. Ay, good boy talaga. Ay, good boy. Ay. Hmm? Kainin natin later si Codie po. Hmm? No more? No more? Gone? Oh, it's gone. No more. Ay, good boy. Ay, good boy. Yan ay. Yung tubig niya. It's got some shade here still. <laughs> So, okay. Ito, pinapakuluan pa natin. Kanina pa itong kulo ng kulo. Ayan oh, marami ng tubig na ano. Kaso, na matigas-tigas pa kasi yung ano, yung karne. So, eat your food. No, no. Gusto niya yung ano eh. Binigyan ko kasi. Ay, be quiet.
Eat. Ayan na mga katribo. Sinama ko na rin yung ano, yung ano yan? Yung pechay. So marami tayong vegetables. Ang sarap din. Mga ano, ano yan? Sour soup. Sinigang. So marami tayong ano, gulay. Si Codie, maraming ano, sabaw. Yan ang gusto niya eh. So, ayun, luto na. Ayan na yung ating portion, oh. <laughs> Masarap. Ito pala, oh. Ito yung ating. Naglagay ako ng ano, pandan kasi ang bango. <laughs> Naaamoy mo sa pagpasok sa bahay. Inipit ko siya. So, yan. Kain tayo po. Kain po tayo. Good afternoon mga katribo. Ayan, oh. Ano na yung ating, ito bulok na siguro to. Ayan, it looks like my basil and my, what is this again? Um, it smells really good. It looks like they're okay. Like this one right here. My uh, jade plant. I put it in the, by the window right here in the sun, right there. So I put it there. So, oh my goodness, Codie. Where's your ball? Where's your ball? I'm gonna let him run around in a little bit. It's still pretty hot. Oh, got his ball right there. Oh. <laughs> Yeah. Yeah, my nephew, my nephew came over and uh, water my plants here. He's not feeling well, but he still he showed up today. I gave him some medicine, a couple of medicine to take because uh, the other day he came over too. He was sick. Yeah, yeah. Right here, my tomatoes are okay here.
Oh, what? What do you want? You're not hungry anymore. You had too much already. What do you want? You wanna say bye? You say bye for now? Yeah. Okay. Bye, everyone. <laughs>